Samahan niyo kaming papara sa Valenzuela.
Tara sa Vibrant City of Discipline, Valenzuela. Para, para sa Pinas.
Nag-start po yung Bahay Kanlungan noong July twenty twenty-one. So, na-put up po ito para sa mga disadvantaged, neglected, and senior citizens po ng Valenzuela City and at the same time mga P W D clients po. Maganda yung naging effect ng center na to kasi maraming natutulungan and thankful tayo kay Senator Win kasi through his effort, nagkaroon ng ganitong center.
Maraming salamat po, Senator Win Gatchalian, sa patuloy ninyong suporta sa Bahay Kanlungan dahil sa inyong malasakit, ang aming mga residente, kahit malayo na sa kanilang mga pamilya, ay patuloy na nakakaramdam ng pagmamahal at kalinga dito sa kanilang tahanan.
Isang taos-pusong pasasalamat po sa pagbibigay ng tulong at pag-asa sa aming mga residente.
Para sa mga kababayan natin sa Valenzuela, sama-sama tayo para sa Pinas.